Ng discovery of yung paraan kung paano niya pineke ang kanyang Filipino citizenship, okey.
Tawagan. Hmm.
Anong implikasyon niyan na nagagawa nga yang ganyan? You come in as a foreign national, you find somebody to fake your birth certificate, eventually get a Philippine passport. Nabanggit mo kanina, eh, 'di ba? This could be a pathway for ano ba, spies or ano ba? Ay, anong implication niyan?
Hindi lang Ina, Ina Sec, Ina Sec.
Nako, nako Ina, dalawa singko yan eh sa ating
Oo.
Ina Sec.
bansa.
Okey,
Dalawa singko yan
Oh, pero Ina Sec,
ano yun natin?
eh.
hindi lang pineke ito, ah.
Libo-libo yung pumapasok na illegal eh. Hindi
Oo.
Oo.
lang yung mga pumapasok na illegal. Yung iba legal pa nga, binibigyan natin ng residency, di ba?
Oo.
Mm.
30,000 yung binigyan natin ng residency. Galing dyan sa kapitbahay natin na bansa na yan, na sinasakop yung ating mga lupain, yung ating dagat, di ba?
Mhm. Mhm,
Mhm.
So, dalawa singko yan eh.
mhm.
No? Kaya nga, nire-reveal lang niyan yung crisis ng ating mga institusyon, ng ating sistema.
2-5.
Lahat
Mhm.
Mhm.
pwedeng i-corrupt eh. Di ba?
Mhm.
Bureau of Immigration, na police, kapulisan, nahuli nga mga ninja cops, di ba? Tapos
Mm.
yung mga nagbibigay ng mga permit, katulad ng PAGCOR, yung mga local government units, di ba?
Hmm. PSA, mm.
Lahat yan dalawa singko eh.
Mhm.
Oo.
Napakadaling gawin.
Hmm.
Napakadali. Kaya yung objective ng super body na yon ay magbigay ng rekomendasyon paano aayusin yan. Hindi lang para hulihin yung mga
Hmm.
Mhm.
enablers. Hindi lang para hulihin yung mga mesala.
Oo.
Kung hindi magbigay ng proposal para takpan yung malalaking butas na yan.
Mhm.
Ang lalaki ng butas eh.
Mhm.
Diba?
Hmm.
Mhm.
Yung mga butas na yan, eh naka-red carpet pa yung mga pumapasok. Naka-red carpet pa eh.
Oo.
No, hawak-hawak pa sa kamay ng ating mga opisyales habang
Oo. Ay,
Oo.
pumapasok dyan sa mga butas sa ating sistema.
money speaks, eh.
Eh dapat tigil na yan.
Oo.
Lalo na, we are under attack.
Mm.
For the first time in 85 years, may isang dayuhang bansa na sinusubukan sakupin ang ating teritoryo.
Hmm.
For the first time since World War II, merong foreign aggressor na nasa ating bakuran.
Mhm.
Eh hindi pwede magpatuloy ang mga ganyang pangyayari.
Andiyan na, mm.
Diba?
Mhm.
Ang napakadali naman napakadali nating sakupin. Kung napakahina ng ating mga institusyon, kung napakalalaki ng mga butas para
Yan.
Mhm.
pumasok yung mga dayuhan na naka-red carpet pa. Diyos ko po naman.
Oo.